Hinahinay lang si Muhammad Pandaot sa kuha ha. Hinahinaya lang yun. Huna-huna ang burot ka. Ha? Karoon, katawa pa ka. Katawa pa ka karoon sa imuhang kasit panira sa kuha. Katawa lang. Sagdan, sagdan ako ng katawa ni mo. Kaya sa sunod, pag magabaan ka sa kuha, ang gaba, dili magsaba yun. Ha? Katawa pa ka ron, Kaya ang gaba, dili magsaba. Pila ka adlaw, magabaan ka ako na po yung magkatawa ni mo. Mag-viral yun sa social media akong katawa. Ha? Kung nahunaon ni mo, ugunsa ko. Ugunsa taka pagtabang Karong gisira siraan ko ni mo. Ugunsa, ugunsa, ugunsa ug mo hang kuan ka sa kuwa. Panira sa kuwa. Tsagdan ta kaanan sa panira. Sirae ko nga sirae. Gikan sa imuhang kasal, hantud, hantud. na hantud, naabot na nag-desimber. Imuha kong gisira-siraan, yawa ka. Ha? Huh? Yawa. Palaban palaban ka, gusto kang itolerate lang ang hang gibuhat sa kuha. Wa bay ako ka gihilabtan. Baga kay kagdaong bawa lang ka nahatagi sa so, agikan na atong katapusan sa November. desember wakan hatagi, imuhan akong hana kung gisira-siraan. Hunahunaon ni mo ba? Nga ikaw nagpuyo din ha. Ha, kana imong hang gipuyan, hunahunaon na ni mo. Og pila na gasto nako. Tapos imuhakong kong sira-siraan. Ikaw na puyo din ha. Dili magpabagag palabig si mong naong ba? magsipsip pa ka? Ako, nadunggan ba ko ni mo nga nagsipsip ko? Nagpalaban-palaban ko sila ha diha? Ha? Nakadungog ba ka sa kuwa na palaban ko? na sip ko din ha sa sip ha? Sipsip ra ka ika. Ikaw pa'y nagunaunang -una panira. Ikaw pa'y sipsip. Hilas paka ka ika. Kumuingon ka nga hambugira ko, hilas ko. Kung ang piling, piling dato ko, piling kwartahan ko. Kumuingon ka ana, ikaw na! Ayaw ibalis sa nagkatawa ko sa mga mga vloggers sa kuan ba akong news feed nga mga <laughs> nabalakan sila maayo sa filter nga nawala sa facebook o oh, na lang daw na ilahang na ang wala filter <laughs> ano man mo mga idol wala ay filter so wala salig na inyong hang na oroy o or ganang masugatan ninyo ang inyong kaaway katong imuhang gisaway-saway sa personal <laughs> Ya pun sih kita tergerak ini apa asia maut asia mau nih mau nak asia ya. Ung sugatan nih moto kayak gua apa kayak kasih pil sa kuan guapa gua apa kayak kasih tuh sebok kayak nak Nih mau sugatan personal ya. Ay kinsir eka, wala na mo ila kay. nsa o guapa pa Facebook. Ako ba lang ingnon ko pangit Facebook personal basta importante.